Mga ka-surprise, surprise, narinig niyo na po ba ang latest? Para sa akin po, latest po ito. Hindi ko lang po alam kung para sa inyo latest po ito. So ano nga ba itong latest na ito mga ka-surprise, surprise? Ito po yung air fryer. Yeah, I know it's been years, pero for me po, bago pa lang po ito. Nandito po tayo sa Airbnb and ayun po, another feather on the hat na meron na po tayong air fryer dito sa Airbnb. Ito po yan mga ka-surprise, surprise. I-experience po natin yan mga ka-surprise, surprise. And pinreheat ko na po siya, ayan, sa 160 for 1 minute. Pinreheat ko na po siya para medyo mainit-init na po siya, ganon. Medyo mainit-init na po yan mga ka-surprise, surprise. And ayun nga po, first time ko po makakagamit ng air fryer and <clears throat> since hindi pa tayo pro mga ka-surprise, surprise, ano lang muna tayo, pa-sweet lang muna tayo na magre-reheat po tayo. Ayun nga mga ka-surprise, surprise, bakit ko rin bang nasabing parang may bago kahit medyo parang ang air fryer is parang mga medyo matagal na rin nauso. Ang bago po kasi is para bang nagkakaroon na po ng trend na mas ginagamit na po ng mga tao ang air fryer kaysa sa microwave. So, instead na mag-microwave po sila, let's say for heating, ganyan, they'll just use an air fryer. So, ayun, since bago nga lang po tayo, hindi pa tayo pro, mag-iinit lang po muna tayo mga ka-surprise, surprise, <laughs> ganyan. So, ito mga ka-surprise, surprise, ang iinit natin. Ayan, thank you sa sponsor. <laughs> Nakabili po ako nitong, na-remember ko po itong pizza from, I think, Pizza Hut, ganon. Pizza Hut nga ba? Yes. Na, alam niyo yung per slice, nagpunta po ako kahapon or kagabi sa mall. And then bumili, tiningnan ko kung meron pa rin po sila ng mga per slice na pizza. Parang natandaan ko like 20 years ago, let's say 55 pesos each, parang gano'n. Yun yung natandaan ko. But too much to my surprise, mga ka-surprise, surprise. Kahapon, meron sila rin ng per slice. Yeah, I think it's in Pizza Hut. It cost only around 79 pesos buy one take one for their Hawaiian pizza slice. So ayan, mga nakaganito na po siya, ganun. So ayan mga ka-surprise, surprise, without any further ado, itatry na natin ang pasweet na reheating dito sa air fryer. Ayun. So again mga ka-surprise, surprise ha. First time ko makagamit ng air fryer kaya <laughs> good luck naman. Ano nga pala mga ka-surprise, surprise, breakfast pa lang po, let's take it easy. It is around 7 in the morning, ganon. So ayun, mga ka-surprise, surprise, ilalagay lang po natin siya dito. Pero mga ka-surprise, surprise, meron po tayong tinatawag na medyo para malinis yung kung mag-iinit ka lang naman, ganon. Medyo para hindi masyadong lilinisin mo yung buong loob niyan, ganon. Meron na po tayong, pwede po kayo makabili ng mga ganitong mga ka-surprise, surprise. I think this is what they call a silicone sheet, ganon. This is made of silicone, yun nga from the word silicone, ayan. So ayun mga ka-surprise, surprise, ilalagay lang po natin itong pizza dito. Ayan. So ganyan, ilagay lang po natin mga ka-surprise, surprise. Ayan. And then ilalagay na po natin siya dito sa air fryer. So i-reheat lang po siya natin mga around 5 minutes. Okay na ba yun? 5 minutes? <laughs> So ayan mga ka-surprise, surprise. So 160, ayan, and then for 5 minutes. Ayan. And mga ka-surprise, surprise, and if ever you will have a stay here at Airbnb, ito pong air fryer mga ka-surprise, surprise, yung sa likod po nito, kung makikita nyo, ito po, nakita nyo may mga parang exhaust po diyan. Mga ka-surprise, surprise, ito, may exhaust po diyan. Ano po yan mga ka-surprise, surprise, it releases some smoke. So, dito po mga ka-surprise, surprise Airbnb, so maliit lang po yung kitchen natin, di ba? Talagang good enough lang for basic kitchen appliances. So, ito pong switch na ito mga ka-surprise, surprise, ano po yan? Nagtitrip off po yan pag may moisture. So, automatic po siyang namamatay, <laughs> gano'n. Or nagsiswitch off, nagsha-shutdown for safety. So, ayun, wag po natin ilalagay yung air fryer po natin sa likod po nito. Kasi po, ayun, magti-trip off po siya <laughs> for safety. So, ayun, kumbaga, ayun, hindi matutuloy yung pag-air fry nyo, gano'n, mga ka-surprise, surprise. So, ayan po. It makes sound, mga ka-surprise, surprise. Narinig nyo ba? Ayan. It makes sound and sabihin man natin mas malakas yung sound niya kaysa sa microwave. Sa tingin ko same or maybe different brand, different sound. Pero itong brand po na ito, I'm not sure what is the brand. Kaparehas lang po nung mga oven, <laughs> microwave oven. Ayun. So, while waiting for this, for 5 minutes, ano po mga ka-surprise, surprise, mag-ano naman po tayo, mag-heat po ako ng water. <laughs> Ito po yun. Ayan. Water heating.
Magbe-breakfast pa nga lang po tayo mga ka-surprise, surprise. So, ayan. And, hindi ko masasabi mga ka-surprise, surprise or maisasuggest kung mas okay nga gamitin ito. Let's say yung mga, di ba usually ginagamit lang naman ng microwave. Katulad nga, kakatapos lang ng holidays. Ano ngayon? January. So, nung January 1st, di ba, parang sabi ko nga, nagkaroon ng parang microwave oven day. Kasi yung mga leftovers from last night, ganon. The next day, i-reheat lang nila, ganon. So, hindi po natin alam kung mare-replace niya na po talaga ang oven when it comes sa mga reheating lang naman, ganon. Excuse me mga ka-surprise, surprise. Ayun. Smells good. <laughs> Nag-e-exhaust po yung likod niya. Ayan. Ayan mga ka-surprise, surprise. And, ayan, and for our water heater, ayan. Tingnan na rin po natin mga ka-surprise, surprise. May dumating pong, what do you call this? First aid kit dito sa Airbnb natin kahapon. Hindi po natin siya masyadong nakita. So while waiting for the pizza, titingnan po natin kung ano yung nasa loob po nitong first aid kit. Ayan. So ito mga ka-surprise, surprise, itong what do you call this, flashlight na ito, nakakatuwa po siya kasi hindi na po niya kailangan ng battery. Ano po siya mga ka-surprise, surprise? Yung isa-shake mo lang, which is, di ba, I think it is very sensible. It makes sense na, di ba, it's an emergency kit. Baka mamaya kung kailan may emergency tapos wala ng battery. So, this doesn't need any battery. Isa-shake mo lang daw siyang ganon. And then, ayun, nagre-recharge na siya itself. So, tingnan natin kung meron siyang charge as of the moment. So, ayan. Meron po. <laughs> So, what else is in this Amenity. First aid kit. Ayan, siguro hindi ko na masyado i-elaborate na mga ka-surprise, surprise. And, ayan, pinag-iisipan ko kung saan po siya ilalagay. Diba? Kasi kung itatago naman po natin ito sa mga cabinets, ipe-place po natin sa mga cabinets, di ba parang hard to reach. So, mas maganda po kung easy reach pag let's say may mga emergency, ganon. Kaya nga emergency kit. So, siguro dito na lang siya sa taas ng ref. <laughs> Ayun. So, I guess our, ayan, it makes sounds pag tapos na siya. So, titingnan po natin. Ayun, may nakita po ba kayong smoke? Parang wala naman, ano. So, ayan mga ka-surprise, surprise. Ang gagawin lang po natin dito is, ayan nga, baka careful, baka mainit itong silicone. Ayan, mainit nga po siya mga ka-surprise, surprise. Careful kasi baka mainit itong silicone na ito. Huwag niyo muna siyang aalisin. Or kung excited na kayong linisin siya, huwag muna mga ka-surprise, surprise. Just let it be, let it stay there. Ganyan. So ayan, mamaya pa naman natin kakainin. So bayaan muna natin siyang ganyan. So ayun lang mga ka-surprise, surprise. Nakita na po natin itong futuristic, sabi nga nila na <laughs> papalit daw sa microwave. <laughs> So, yun lang po muna. Hindi ko na po papahabain yung video. Naka 10 minutes na po tayo <laughs> mga ka-surprise, surprise. Just like that. Yun lang po.